Hello guys, magandang hapon, umaga, tanghali. Magkain tayo ng jackfruit. Wow, hinog sa puno yan guys. Ayan. Wow, ang sarap ng amoy. Wow. Wow. Grabe guys. Tingnan niyo oh. Tamis. Crunchy ang lalaki guys. Meron na naman pamimigay si Amo. Grabe. Malaki.
Mag-crunchy-crunchy ka.
Hindi, ano to, i-upload ko sa ano. Yan na si Manay.
Punasan ko yung paglagyan ni Jan ng ano, toilet.
I-ano ko sa YouTube.
Sa toilet niya. Alas na.
Umano ka dito, magsayaw ka para meron akong pan. Hindi ka naman nakikita, diyan ka, oh. Tapos hawakan mo yung langka. Ito ang pangpasaya namin, langka, pamigay.
Ay, hindi naman natin sa Oh,
Mas malalaki to, ang ganda. Oh, tingnan mo. Malaki siya.
oh, sayang.
Ito yung nalaglag.
Ha? Ang inulam lang ni Amo yung magot?
Oo. Masaya na siya doon. Pero sabi nila, ubo lang kahit may ano. Ibibigay sa kapitbahay eh. Sabi ko si Boy.
Ha? Ha?
Manoy, Manoy Boy. Si ano, Royston. Bigyan mo kasi maganda ito.
Ano niya? Bigyan niya.
Para masaya naman yung pamimigyan niya. Ang lalaki pa, oh. Ano muna natin. Okay, magsalita ka na.
<laughs> Akin naman na.
Langka pa more, guys.
Langka na naman. Sabi niya. But very sweet.
Meron kaming pamimigay. Masaya na naman yung mabigyan nito.
Okay. Ay na.
Dito lang sa Singapore ang may langkang malalaki, oh. Sa Pilipinas, bihira.
Bihira, wala. Dito lang tayo.
Dito, oh, yan. Malapit na ako matapos mag-pew si Manay Sita. O, sige kayo dyan. Maglaway lang.
Na na na. Say nothing other.
Ang lalaki ng ano niya. Magkumanta ka na para may background ako. Oh, yan guys.
That smile in your face, let me know that you leave me.
Dito ka sa likod ko, ah.
Whisper in your eyes, saying you never <laughs> leave me.
Para may kumakanta sa likod, may sumasayaw din.
The touch of your hands that you catch me wherever apart.
Me back when you say nothing at all.
Malapit nang matapos.
Madre.
Ano natin yung langkasa.
Itong langka na to, inuulam, kinakain,
Eh, siyempre, inuulam, kinakain. Eh, ano. <laughs>
inuulam. Kung talagang kung kain ka ng kain dito, konti lang yung ito, matitira. Hi, Yoyo.
Anong si Yoyo, hindi naman mapanood to ni Yoyo kung hindi sa, ano, sa YouTube ko to i-upload.
Oh.
Ngayon din, i-ano ko.
Just watching your eyes.
Yung ano na lang ilagay ko doon.
Your eyes, I will never leave you. Touch of your hands, touch
O, kita mo. Tapos na.
apart. May malaking ano yata doon.
Nandun yung nalagyan nito kanina.
When you say nothing at all.
Naharap ka na dyan, no? Bakit ayaw mo?
Umarap. Matibay ba ako?
Eh, ano kung i-forward mo sa ano sa kapatid mo?
Napagod. Pre, pre, pre.
Di ba yung puti, yung transparent?
Ito na.
Yes. Okay.
May vegetable beef po.
Wala ata eh. Ano yung next ko naman?
Pre, pre, pre. Mamaya ko ulit ah.
Oh, ayan guys. Tapos na tayong mag-pew. Ipamimigay lang ito sa mga kapitbahay. Ayan, tingnan nyo ang laki. Malaki pa sa ano. Ayan. Kung sa Pilipinas lang, magkakapera ka.
Diretso mo ah.
<laughs> Eh dito mapagod ka lang.
Ay, oo ah. Hapon-hapon ako magganyan, te.
Mapagod ka lang dito mag-pew. Dito hindi ka pwedeng isang kilo, $7 dito.
15 yung isa, yung ano, yung
Dito hindi ka pwedeng mamigay na hindi mo pino.
magbenta.
Kailangan ganito ibibigay, pamigay mo sa kanila. Ganito dito.
At
Ito pa. Ayan, bitbitin mo rin yung isa.
Ha? Meron na naman? Yan pa?
Ito, ganito kami guys. Hindi na. Hintayin to sa isang araw. Dali na, Jen. Bitbitin mo rin.
Oh, ito pa. Ayo!
<laughs>
De, de, de!
Ayan, ang dalawang inday. <laughs> Okay.
Bye!
Pinakita lang namin. Oh, bakit may ano dito sa ilalim?
Ano?
Yung parang gumagapang sa ano yung ilalim dyan. Okay, it's done. Salamat sa manonood. Panonood nyo guys. Thank you. Wala na. Ito lang may ano natin sa inyo. Yung lahat na manonood, salamat. Ayan, thank you. Ayan guys. Ilagay na natin ito sa supot para ipamigay.